Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Mula sa parokya ni San Policarpo, inaanyayahan namin kayo sa pagtatalaga ng simbahan at dambana ng parokya. Mayroon po tayong tatlong pagdiriwang o triduo. Unang araw, Traslasyon, September thirty, araw ng Martes. Alauna ng hapon, tayo po ay magtitipon sa parokya at magpuprosesyon patungong Casa Bella upang tanggapin ang antigong imahen ni San Policarpo. Matapos ang pagtanggap, isusunod naman po ang motorcade sa buong Cabuyao. Pagbalik sa parokya, alas singko po ay ipagdiriwang ang panalangin sa takip silim. At pagkatapos ng panalangin, isusunod po ang banal na misa. Ikalawang araw, dedikasyon. October one, araw ng Miyerkules. Alas siyete ng umaga, karakol at musiko sa ating patio. Alas otso ng umaga, ang pagpapasinaya sa bagong dambana, ang pagluluklok sa antigong imahe ni San Policarpo sa ating retablo at ang pagpapasalamat sa ating mga tagapagtangkilik. Alas nuwebe ng umaga ay ang pagtatalaga ng simbahan at dambana ng ating parokya na pangungunahan ng ating minamahal na obispo, Bishop Marcelino Antonio Maralit Junior Ikatlong araw, selebrasyon. October two, araw ng Huwebes. four fifteen to five fifteen ang ating Holy Hour at meron po tayong pakumpisal. five thirty po ang banal na misa. At pagkatapos ng misa ay ang pagpapahid ng langis ni San Policarpo at susundan po ng prosesyon sa karangalan ng ating minamahal na patron na si San Policarpo. Pagkatapos po ng prosesyon, lahat po kayo inaanyayahan sa munting salo-salo sa ating patio bilang pasasalamat sa Diyos at pasasalamat sa ating bayanihan at pagtutulungan sa ating proyekto. Muli, sa ating mga parokyano, mga deboto, kaibigan at mga taga-Cabuyao, saksihan po natin ang makasaysayang kaganapan na ito sa ating parokya. Pagpalain tayo ng Diyos, yakapin tayo ng mahal na Birhen ng Santo Rosario at laging gabayan ni San Policarpo na minamahal nating patron. Amen.